Isang mapagpalang araw po mga ka-farmers. <clears throat> So bali update nga po dito sa uh, hinarvest kong nakaraang araw. So hindi agad ako nakapag-upload dahil uh, busy ako nun mga ka-farmers, no. At saka um, maulan-ulan po yung panahon dito ng pag-harvest ko. So basa tayo kaya <clears throat> wala rin tayong upload nung pagpitas ko. So yan mga ka-farmers yung na-harvest ko dito sa aking talungan, no. Uh, medyo marami-rami pa naman at uh, naka-harvest pa tayo ng mahigit two hundred kilos. So hindi na po gaano yan kalalaki yung kanyang bunga dahil uh, hindi tayo naka, hindi yan naalaga sa pag-spray ng foliar dahil uh, uh, hindi tayo makatiming nga sa pag-spray dahil umaga at hapon ay umuulan-ulan dito. So ayan mga ka-farmers, bali kakatapos ko lang dito mag uh, side dress. <clears throat> Side dress muna yung ginawa dito na application sa pag-aabono dahil uh, naulan-ulan ngayon yung panahon mga ka-farmers, kaya hindi muna ako nag <clears throat> uh, drench. So mas okay to at uh, mabilis din, din naman na matunaw yung abono mga ka-farmers na in-apply ko <clears throat> dahil uh, basa po yung lupa. Bali bukas uh, may pitas ulit ako dito. So uh, konti lang yung pitas ko makukuha dito dahil uh, <clears throat> nung nakarang harvest, so nakarami ako dito mga ka-farmers, no. Ayan oh. Medyo maganda-ganda <clears throat> na yung kanyang mga dahon dahil uh, so nadidiligan na ito ng ulan. So mas kakaiba talaga mga ka-farmers kapag ulan na yung mag-alaga sa ating mga uh, tanim, no. Banda dito medyo <coughs> uh, nagkalagas po yung kanyang mga dahon mga ka-farmers, no. So dahil na rin po sa hampas ng hangin at saka malakas na ulan. At saka nagkaroon tayo dito ng <clears throat> mga white flies at saka thrips. Dahil uh, one week din po tayo mga ka-farmers na hindi nakapag-spray dahil sa <clears throat> tuwing umaga at hapon ay umuulan, hindi tayo makatiming sa pag-spray. Kaya medyo nagkaroon ulit tayo dito ng mga insekto. So <clears throat> okay pa naman yung mga bunga niya. So wala ring mga uod. So bibihira lang <clears throat> ako makakita ng may mga shoot borer at saka fruit borer. So okay pa naman yung kanyang mga bunga. <clears throat> So update nga dito mga farmers sa aking area. Ito, uh, hindi pa ito naararo. Ayan, hindi pa nga natanggal yung plastic mulch sa sili at saka hindi pa <clears throat> nabunot yung ibang sili. So, ipapahuli ko lang ito sa pag-araro dahil uh, para <clears throat> yung mga damo, so kakainin pa kasi ng mga baka ko yan mga farmers. Kasi kapag sabay-sabay na ipaararo itong area, so mawawalan tayo ng <clears throat> uh, papakainan ng baka. So mawawalan kasi yung damo. So ayan yung nailagay ko na plastic mulch. So yan nga <clears throat> ang tatamnan ko ng uh, sitaw. So may dalawang plat pa yan dyan na hindi na takpan. So, mamaya tatapusin ko na yun mga farmers. At uh, yung kasunod niyan, uh, yung sinabi kong nakaraan na yung ampalaya at saka okra. Medyo gumanda po ngayong panahon na <clears throat> yung panahon mga farmers at di umulan simula kagabi. So Uh, <clears throat> kapag natuyo po yung lupa eh, dyan na hindi na siya maputik at di na siya papasok yung lupa sa arwil ng ating hand tractor o kuliglig, so pwede na yan ulit tayo makapag-plant dyan. So ito naman yung area, <clears throat> isang area ko mga farmers na pina-rotivator ko. Ayan. So may medyo may tubig-tubig. <clears throat> Eh, dati po kasi itong maisan, ayan. At saka dyan sa kabila yung tinamnan ko din ng ampalaya. So pag pinagsama ito mga farmers ito at saka dyan sa kabila ay uh, mahigit one hectare na. So plus po ito. So kulang-kulang po kasi ito na <clears throat> two hectare yung uh, area na to. Ang target ko dito mga farmers ay Sabado or Linggo yung uh, pagsasabog ko ng palay dito. So dry seeding method, no, dahil uh, uh, rainy sea, uh, ano kasi ito, uh, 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 rainfed yun. So hindi po siya irrigated. So ka, uh, sa isang taon, isang beses lang ako dito mga farmers nagtanim ng palay. So yung kasunod na niyan, depende na kung ano itatanim ko, gulay o mais. So <clears throat> nakadepende rin mga farmers dahil uh, hindi rin natin to kaya pagsabay-sabay na uh, pagtamnan ng gulay dahil uh, wala tayong permanenteng uh, alalay o kasama na magtatrabaho dito. Ayan, uh, medyo <clears throat> malinis na po ito mga ka-farmers. And so isang uh, <clears throat> isang beses pa ito mga farmers na ipaparotivate ko at uh, pwede ko na ito i-dry seeding. Isang beses pa itong daanan ng rotivator, no. <clears throat> Pwede na tayo makapag dry seeding. <clears throat> Meron ako ditong nauna <clears throat> nung uh, twenty-four, May twenty-four ko uh, ako nag dry seeding. So medyo mahaba na po yung tubo niya mga ka-farmers. So update ko po sa inyo. Ayan. At uh, uh, magbibigay din ako ng mga tips dito kung ano ba yung uh, gagamitin ko na pamatay damo. <coughs> So halos uh, puro lang kasi yung patungkol sa gulay yung uh, binablog natin. So wala tayong binablog sa palay. So ito mga farmers, oh. And so medyo may tubig-tubig na yan. So <clears throat> tutubo pa naman yan pag natuyo. So medyo may mga uh, gold, uh, golden kuhol kasi yan dyan, kaya medyo uh, hindi siya kagad tumubo. So i-drain lang po natin yan. Ayan, uh, makikita nyo mga farmers, uh, green na po siya. So palay na po yan. So hanggang dito yan. Uh, medyo na inuna ko lang to dito dahil uh, uh, pag uh, masyadong malakas na mga farmers yung ulan at tuloy-tuloy na, uh, kapag mag-iisang linggo, lumalalim po yung tubig yan dito dahil <clears throat> ito yung mababang area. Kaya ito yung pinakauna kong uh, sinasabugan ng palay, no, o tinatawag na dry seeding. So <clears throat> nung twenty-four, so bukas na to mag one week.
So hintayin ko lang to na mag uh, magkaedad po siya ng twelve days or fifteen days at saka mag-apply na ako ng uh, herbicide dito. So pamatay damo o depende kung ano yung mauna, o pwede ako makapag-apply ng uh, unang abono, no, para mabilis po siyang <clears throat> lumaki. And so <clears throat> ito yung next na tataniman ko ng uh, o dry seeding. So medyo malawak lang mga farmers yung area area ko dito. Ayan, pero <clears throat> tuloy pa rin ako dyan sa gulay, no. At talagang tatanim ako pa rin ng talong, sitaw at ampalaya at saka okra. So yun, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmers. At uh, so bali update update ko lang po kayo dito sa aking area. So ayan, uh, maraming salamat po sa sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.